First rain of the year here in Kuwait. Changing the weather na. So, mega mega love shout out sa inyong lahat. Hope na sa mabuti kayong kalagayan. Ingat-ingat po tayo lagi. Lalo na ngayon, change weather na. Uso na yung trangkaso. Trangkaso. So, malapit kami sa highway, guys. Nasa harapan kami ng highway. So, hindi ka maboboring. Pag feel mo na homesick ka na, tingin-tingin ka lang dyan, oh, sa daan, magbibilang ka ng sasakyan. Kung ilang sasakyan na yung ano. Ganyan lang, pantanggal stress, pantanggal boring, pantanggal homesick. Yun lang ang titingnan. Highway. Sa highway. Ayan, mayroon pang mga pogi dyan. Charis, pogi ba oroy?